Thank you thank you جاني.
Ah?
انا سميت ايه انا
Kada kala, separate? Ay, pa-separate niya pala. Ito naman.
That is all for you?
ايه only
Okay. Ito yung pinamili namin.
ما ما يهتي هذا خل شوف انت.
forty-one K D. Hello, hello mga palangga at mga ka-O F W.
هذا بعدين
Welcome back to my channel. Mistisang T'Boli is back.
وين هذا مريم؟ مريم وين؟
Ganda ng ano nila, oh. Alpha.
يلا هذا بنزين ألفا
Ngayon ay pauwi na kami.
Pati yung ganito mo, oh.
ظهر هذا chicken.
Ayan na, pauwi na kami.
Kulay-kulayan niya na naman.
Ayan. Ngayon ay pabalik na kami sa, punta na kami ng Jamia dahil mayroon kaming ipapaprint doon at mamili din kami ng grocery para sa alaga naming bata. Ayan siya. Chine-check niya yung kailangang ipaprint.
thirty-five.
Ilang ano papers?
thirty-five. thirty-five.
thirty-five papers ang kailangang i-print.
Anuin mo man to, Yusuf. Ang dami.
Magpapagasolina muna kami.
Or هذا I will know.
Ito na tayo, gasolina.
Palayasin mo nga dito. Ilagay mo sa harap.
At ang kulit-kulit ng aming alaga.
Masakit sa katawan kaya kung anong eh.
Pag binugbog ko ng alaga namin, iwan ko na lang, sobrang ano, laka.
We are in Bayan.
Ang bigat ng kanyang kamay.
No? What ba yan? We are here in the uh, sino nga da? Bansen.
We are here in the gasoline station.
هذا هو اللي لا تنزع
Traffic.
حوالي.
جاني
Caught by the traffic. Time check dito is six thirty-nine na ng gabi. Andiyan ang aming alaga ay sa harapan. Ma-traffic, ma-traffic. Traffic.
I believe I can fly.
Ayan na.
Ayaw mo, diwa.
انا انا no use هذا Colgate.
Si مجنون this one مجنون. زي
Punta kami sa Jamia Dahiya.
والله مجنون هذا هو
Police, police, take Yusuf bala.
الغربان. هذا ريدنج الغربان.
Mahirap pala magdala ng dalawang cellphone.
شنو هذا الغربان؟
Dito na kami sa Jamia. Pero magpapaprint muna kami. We'll go to the printing yan eh. To print the photocopy.
Wait, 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 Baba, wait, Baba, wait, Baba. أنا ودي كل مكان.
Ada Jamia pa sakar Yusuf. Yusuf. Close.
Hada Jamia alhin sakar. Shlon.
ما برنت.
Dito kami ngayon sa Xerox Scan. Nagpapa-photocopy. Oh, diba? Dito kami sa loob ng photocopy. Tapos na kaming nagpa-photocopy.
Ang dami.
Ngayon ay punta pa kami sa ano sa
Ha?
لا thirty-five هذا thirty-five pieces.
Jamia. Punta kami dyan, oh. Jamia. Ay. Dito na kami sa loob ng Jamia. Ayan.
I believe I can fly.
Binigyan kasi kami ni Madam ng five K D sa amin ngayon. Bibili ako ng personal ano ko. Ako ng personal needs ko. Personal things ko. Mayroon silang avocado.
Asan na si Yusuf?
Marami silang mga, mga prutas, oh. Mm. Dragon fruit, oh. Dragon fruit is seven hundred fifty fils. Sabi, seven hundred seventy fils. Kalabasa nila, oh. Ito, oh. Ampalaya. Talong. Ang kulit-kulit ng aming alaga, bay.
خلهم
Ayan.
Ada salt ni? Ada salt? Ada ada salt.
<laughs> Dito kami sa elevator.
هذا مشكلة، هذا على طول جمعية ما I believe I can fly.
Ito na yung bibilihin namin, oh. Sa five K D na binigay sa amin ng mga amo namin.
Hindi ganyan yan.
Yan yung driver namin, bumili siya ng mga dadalhin niya pang ano sa kanila. Hmm. Tabi hada? Okay. Okay, okay, yala.
يبي توم ولا شيء
Eh, eh.
صح؟
Eh, sa, sa, sa.
ما يعني.
Ngayon ay tapos na kaming mamalingki. Ngayon, hintay na lang na, hinihintay ko na lang yung mga kasamahan ko. Kasi yung bata ay lumabas na at yung mga kasamahan ko ay nasa loob pa, nasa counter pa sila.
I believe I can fly.
Yan yung driver namin, oh.
Ow. La la la.
Daming pinamili.
Thank you, thank you, Johnny.
Ah, ada ka lang, separate? Ay, pa-separate niya pala. Ito naman.
That is all for you?
Hey, only.
Okay. Ito yung pinamili namin.
شوف انت.
forty-one K D.
I believe I can fly.
Hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Thank you for watching and masalama. Mistisang T'Boli is signing off.